Okay, mga kamungkil, magandang hapon, no? So ayan, parang nilalagnat ako mga kamungkil, no? Hindi sa naano tayo mga kamungkil, nilalagnat ako kasi yung project namin mga kamungkil, muntikan na masunog, no? Yan. Mabuti na lang na malayan ko kagad mga kamungkil, no? Na kumbaga sa Bisaya, naanghilan pa talaga mga kamungkil. Abi. Okay. Ayan. So bali, ito nakikita nyo may mga minasilyahan mga kamungkil. Yan po yung tama ng apoy, no, kanina. Ayan. Damage pa yung flooring. Ito, meron pa dito. Yung pinagmula na sunog mga kamungkil, dito siya nanggaling, oh. Nilinisan na namin, nilinisan na ng mga kasama ko. May karton kasi na nakatambak dito mga kamukil, yung sinasapi namin. Ngayon, may naninigarilyo, no, dito sa taas. Tinapon na siguro dyan na hindi inano yung ano na sigarilyo. So kinain niya yung karton, no. Hanggang sa mabuti na lang mga kamukil nung nagmerienda kami. Saglitan lang kami mga kamukil nung nandito pa kami, wala talagang ano, walang usok, walang apoy, no. Nung pababa na kami, nagmerienda kami. Tapos kung nagmerienda, mga 3 minutes lang siguro yun o 2 minutes lang. Pumunta ako dun sa labas. Yan, dun. Dun ako umupo. Tiningnan ko yung project namin. Nung pagtingin ko dito mga kamukil, usok kaagad yung nakikita ko, no. So kaagad kong tinakbo. Mabuti na lang, naabutan ko pa. Dito ko siya. Ngayon sa sobrang ano ko, pinulot ko yung karton kasi ang lakas na ng apoy. Pinulot ko yung karton. Pumunta dito yung sumunod yung kasama ko. Binigay ko sa kanya yung una kong pinulot. May natira pa kasi. Tapos may wire ng PLDT dito. Magtatrabaho dun sa loob. Kinuha ko naman yung natirang nag-aapoy, no? Tapos dito ko siya na bagsak. Dito ko inapak-apakan. Kaya ito yung tama niya. No? Inapak-apakan ko yung apoy mga kamukil. Hindi ko namalayan, may tubig pala dito. So kung alam ko lang na may tubig. Oh, yun. Parang ngayon mga kamukil, no? Parang nilalagnat ako. Paano na lang kung wala na kami? Saka siya umapoy. Kaya pinagbabawal ko talaga yung maninigarilyo dito sa taas. Kaso lang, may mga kasama tayong hindi talaga maano, hindi maniniwala, no? So bukas, simula bukas, maghihigpit na tayo. Delikado pag nasunog. Nako, makakalbo tayo sa kakahanap ng pera, no? Kaya ngayon pakiramdam ko parang nilalagnat ako mga kamukil sa sobrang ano, pag-iisip ba, paano na lang kung wala, no? Oh, at least okay, hindi siya nangyari, no? Na may angel pa talaga na ano sa atin o sa akin, no? Nakita ko pa siya talaga. O yung Hagdanan dyan mga kamukil, napakataas nun. Pero para sa tingin ko mga kamukil, tatlong hakbang ko lang eh. Nakaabot agad ako dito sa taas. Okay. Update tayo mga kamukil. So dito yung aking tinatrabaho. Ito dito sa pinakaharap, nakapaglagay na kami ng WPC. Tapos yung ating, ang ini-install ko dito na cabinet is align na lang yung kulang dyan, no? Pero okay na siya. I-align na lang yung mga pintuan, tapos pagkakabit ng mga lock dyan sa ating cabinets. Tapos yung shelves dyan, ayan, sagad. Yung gusto ni sir, sagad hanggang ceiling, papuntang baba, no? Ayan. So, ang kulang na lang dito, pag edge, no? Ito sa mga kantuhan, paglalagay nitong edging tip. Ito, no? Oh, may isa pa yan mga kamukil na gagawin natin dito din, pero dito movable siya. Pwede siyang tanggalin. Kahit yun mga kamukil, movable yun. Pwede niyang tanggalin yung shelves na ginagawa ko, ayan, no? Sagad hanggang taas. Tapos may WPC tayo dito na nilalagay, ayan, no? Tapos merong shadow light, no, na mangyayari. Ito yung pinakaplano niya mga kamukil, oh. Ayan, oh. Kaso lang dito sa plano, salamin yung nakalagay dito, tapos analog, no? So pinalitan namin yung shelves na nakikita nyo. Pinalitan namin. Yan yung pinalit namin. Ayan, mas mahal kasi kapag salamin tsaka analog yung gagamitin natin dyan. So may kamahalan. So pinalitan na lang namin ng wood teak na plyboard. Ayan. Tapos umpisa na yung ating pagmo-moldings, no? Dito nakapag-primer na rin kami ng flat. Tapos lahat ng mga kamukil flat pa to. Ayan, tapos palibot na yung na moldingan namin. Ayan, oh. Palibot na yan. Oh, maganda na siyang tingnan, no? Pero pintuan natin, bukas yung matratrabaho to ng pintor, no? Burnt umber yung banat natin dito. Tapos magkakaroon tayo ng baseboard color dyan na choco brown. Ayan. Oh, ito na yung pinaka-forma niya dito mga kamukil. Ceiling fan. Ito mga lights niya. Ayan, under niya ceiling fan. Tapos, ayan. Oh, simpleng ilaw lang itong mga kamukil dito na nilagay namin dahil yun yung gusto ng ating kliyente. Okay, tayo na natin. Maliwanag dito, malamig dito mga kamukil. Lakas ng ano ng ceiling fan. Ayan yung ating mga moldings. Bukas makulayan yan ng brown, no? Tapos dito sa labas, ito, pag moldings na lang kami, no? So binabatakan pa namin yung mga awang-awang na makikita. Gamit natin ay epoxy. Ayan. Tapos choco brown yan mga kamukil. Tapos dito sa ating hagdanan magkakaroon din ng baseboard. Ayan. Ito mga kamukil, oh, kanina nung nangyari yung sunog, may sumiklab na apoy dito sa taas. Sa tingin ko mga kamukil, dalawa, tatlong hakbang ko lang tong hagdanan na to.
O, papasalamat na lang tayo sa Panginoon, no? Hindi natuloy yung sunog na yun. Nako, naisip ko pag natuloy yun. Ako, paano na lang kaya? Okay, ito na yung ating update dito mga kamukil. So bali yung gagawin ko na lang dito, isang shelves dito. Dito partner niya. Ayan, partner niya yan. So itong mga cabinet ni sir na lalagyan ng ano, ng mga paperworks niya. Palalagyan ng lock lahat ng pintuan na yan. Tapos dito mayroon tayong ilalagay na patayo din na cabinet. Ayan. Okay, thank you mga kamukil. Ito na yung update ng ating project. Malapit na matapos, no? Ang target namin na katapusan ng January, baka hindi pa abot yung katapusan, matapos na namin to. Sa Sabado kasi yung target ng mga pintors na matatapos tong pagpipintura. No, yung sa akin naman mga kamukil, yung design dyan at saka cabinet, mga shelves, sisikapin ko rin sa Sabado matapos ko din, no? So yung may mga minor problems pa kasi dito mga kamukil, mga minors na lang, no? So, yun ang isusunod natin. So, thank you mga kamukil, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. And once again, Mongkil on the vlog. Thank you.